Mga kaligat, ari ng aking bagong alagang Labrador tsaka K9. Ari nga pala yan, ito, niliguan ko. Ito si Talisay. Oh, Talisay. Tapos ito naman, si Kaligat. Kaligat, malamig ba? Guys, may bago akong alaga. Si ano? Are, may alaga akong bago. Ito nga pala si ano. Ito si ano, si Talisay. <laughs> Tapos ito isa, si Kaligat. Yan, liliguan natin sila. <laughs> Talisay and Kaligat. Liligo na kayo. Mamassage natin siya para hindi lamig yun. Liligo si ano, si Talisay. Talisay, ligo. Talisay. Ano ba si Talisay? Nilalamig si Talisay. Aw, aw! Aw, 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 aw! <laughs> Nilalamig. Ikaw naman next. Kaligat, ikaw naman next. Sama natin mabanlawan. Ikaw muna. Ligo ha, ligo. Ito nga pala si ano, pinakalalaki pamangkin, si Kaligat daw. Kasi maligat ang may-ari. <laughs> Uy, ba, patuloy, ano, balbon. Dalmatian sa loob. Guys, liliguan ko lang ang aking Labrador. Saka isang K9. <laughs> Ito nga pala aking Labrador. Ay, oh, malaki ng paa. Yung isang K9, oh, laki. Mahilig ako sa hayop. Tsaka sa mga hayop-hayop na tao. Liligo na. Ito kayong dalawa. Ay, magpatid. Magsyupatid kayo, ha? Ligo. Yuhuu! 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 Ano, babalaw na kayo, dali. Yehey! Wala, saan pumunta? Wala. Wala. <laughs> Woohoo! Woohoo! Tuturuan ko itong ano, manghuli ng dragon. Kita mo yung mga dinosaur dyan sa gubat. Hulihin mo ha. Paglaki mo. Oh, lalabas ka na naman. Saan pupunta? Woohoo! Oh, mata, mata, mata. Mata. <laughs> Ikaw naman, ligo ka na. One, two, three, go! <laughs> Yan, nalunod. Hindi naman. Dito. Okay na. Ano?